Birada na to, mga gumings, mag pork limpo humba ta, mga gumings. Humbang Bisaya ang atong birada ani, mga gumings, kay Bisaya man ta, mga gumings. Dara, mga gumings, ang atong pork limpo, perting gwapaha kay sa atong pork limpo, mga gumings. Kato gyud ning class A nga pork limpo akong gipalit, mga gumings, perting mahala gyud kay kilo ani, mga gumings. Ako gyud ning gibiradahan karon, mga gumings, bahalag mahal, mga gumings. Suko akong asawa ni nganong gipalit ko ani kay mahal kayo, kay pang content man gud ako, mga gumings, kay namoy nag-request ako ang magluto na kog pork limpo, mga gumings. Mao ni asinan sa nato na diha, mga gumings. Hiwa nato nag by cubes da, mga gumings, kay mo ato ang nagpakupsan, mga gumings. Asinan na nato daan, mga gumings, kay kasagaran mga humba, mga gumings, mga karnehens, walay lasa na, walay lasa kanang maluto na. Ang nailasa niya ang sa gawas lang, ang sulod wala kana. Asinan nato daan, mga gumings, busa na to prituhon, mga gumings, pabrownon lang nato, mga gumings. Matik tak ang din ang atong sintinyal nga karay sa atong magikalan, mga gumings. Kaya butang atong mantika, mga gumings, di na nato ni pa butang ang tubig, mga gumings, kay matiksan tapit ning inita, mapasok-pasok tani, mga gumings, kay mubuto ra ba ning tambok sa babuyons, mga gumings. Basta imong prituhon, mga gumings, ingat jud ta sa pagprito diri, mga gumings, ha, kay ngano, mga gumings, mubuto ni, mga gumings. Ako diha, mga gumings, nagsinina jud ko diha, ako naghukas. Kasagaran magluto ko, mga gumings, maghukas man ko, pero diri nagsinina jud ko, mga gumings, kay mapasok ko ani, mga gumings. Nakapila na ko napasok magluto ingon ani, mga gumings, mubuto man ko di, mga gumings. Unya magkakitara jud ka diha, mga gumings, kay sa una, mga gumings, nagluto ko ingon ani pod na birada, mga gumings. Natiksan ako mata, mga gumings, dugay-dugay sa tunawala, mga gumings, mura sa tuwatog na kuanan, mga gumings. Ay, lisod kayo mo nang sa defense kita birada, mga gumings. Dara, mga gumings, brown brown na siya, mga gumings. Di na kayo nato kanang manang luto nga humba nga murag pista, murag kanang mga kasal, mga gumings, kay gamay ra man kay ni, mga gumings, mukiyos man ni pag-ayo atong kuanon kanang lutong bahay lang, mga gumings, kay kanang lutong bahay panalo kay na, mga gumings. Dara, mga gumings, magprito ingon ana lang nga birada, mga gumings, okay na na siya kaayo, mga gumings. Ingon ana lang, ay na kay ninyo kanang kupsi kay gamay ra man kay na, mga gumings, kay katong mga kupsan mo pag-ayo, mga gumings, katong dinaghan nga luto, mga gumings. Darang mga ingredients, mga gumings, sabay na nato ning timpla tanan, mga gumings. Nya butang nato da sa atong sintinya karahay, mga gumings. Sabay na ni tanan, mga gumings, sa wala na ni kanang gisa-gisa pa. Butang natong Sprite diha, mga gumings. Nya butang natong mga lamaserns diha, mga gumings, banana blossom, bombay, pamintang duro, kaning kuan, mga gumings, kanang black beans, unya asukar, mga gumings. Butangan mo asukar, mga gumings, kay mao gyud magdaglamis-lamis, mga gumings, kay nga atong humbaarns, mga gumings, para na daan, mga gumings. Unya butangan natong tuyo, mga gumings, gamay lang tuyo, mga gumings, basta humba gyud, mga gumings, gamay lang ng tuyo nya suka, mga gumings. Katingala mo aning humba, mga gumings, bisag pila ka adlaw di gyud madaot tungod na sa suka, mga gumings. Nya butangan natong MSG, tama lang, mga gumings, para pangdagdag lang lamis-lamis, mga nya butangan natong asin diha, mga gumings, kay para ang iyahang parat ug ang iyang tamis, mga gumings, balanse gyud, mga gumings. Tansyado na kay nako na diha, mga gumings. Takloban to, mga gumings, amatik din na sa atong gikalan, mga gumings. Unya paabot lang ta diha og mubukal, mga gumings. Sa bukal, matik bukal din ako ang mga magic scale mga ako mga birada diri, mga gumings, matik bukal din na, mga gumings. Gibutangan din ako ning tubig diri, mga gumings, wala lang na maigo sa kamera, mga gumings, kay nalimtan ko, mga gumings, pagtuon ako naka-on ang kamera, wa man naka-off man ito. Butangan ako ng tubig, mga gumings, mga kuan ng kabaso, mga gumings, mga upat ka baso, mga gumings. Ako na siyang gibutangan diha, wala lang makuan.
Ug magluto mo nani, mga gumings, niya yun yung sundugon, butangin yung tubig, mga gumings, ha. Tubig lang wala makita ani, mga gumings. Kana siya, mga gumings, ako pa tanang pakumuto na pag-ayo ang tambok diha, mga gumings. Pero anam na kong asawa, tama na lami na kayo ayo na kumuta kumuta pa kanim kung humba, mga gumings, dapat kumot mangud siya, mga gumings. Kanang ganing mga iyahang panit gani sa yubabs, mga gumings, kanang iyahang panit dapat magkumot siya mo gyud kang humba niya kay panalon man kay pagkabirada niya gabii na pud kay na siya, mga gumings. Apurado man kay akong asawa, ana man siya nga hauna na di matik haon dayon, mga gumings. Dara, mga gumings, finish product, mga gumings, piting huta, piting panaluha, piting kay nang lami diha, mga gumings. Promise, mga gumings, sunda lang gyud ninyo ng mga video, mga gumings, aron makabalo gyud maglutong humbang Bisaya, mga gumings. Mao ni birada sa pamay pabuton, mga birada na ta, mga gumings.